Ano ang tinuturo ng Bibliya tungkol kay JESUS bilang hukom? Sinabi ni JESUS kung paano siya binigyan ng otoridad na humatol ng Ama. Sa Juan 5:22-23, sinabi niya, "Hindi humahatol kanino man ang Ama. Sa halip ay ibinigay na niya sa anak ang buong kapangyarihang humatol, upang maparangalan ng lahat ang anak tulad ng kanilang pagpaparangal sa Ama. Ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa Ama na nagsugo sa anak." Oo, si JESUS ay naparito sa mundo upang iligtas ang mga nagtitiwala sa Kanya. Juan 3:16. Ngunit ang kanyang pagdating ay nagdulot din ng paghuhukom. Juan 9:39. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, dinala ni JESUS ang paghatol kay Satanas. Juan 12:31-33. Higit pa rito, ang mga hindi mananampalataya ay hahatulan sa huli ng Panginoong JESUS. Si JESUS ay gaganap bilang hukom sa mga mananampalataya at hindi mananampalataya. Sa Bema Seat of Christ, hahatulan niya ang mga gawa ng mga mananampalataya pagkatapos ng kaligtasan upang matukoy ang gantimpala o pagkawala ng gantimpala. 1 Corinto 4:5, 2 Corinto 5:10. Ang paghatol na ito ay walang kinalaman sa kaligtasan dahil ang walang hanggang tadhana ng mga mananampalataya ay ligtas kay JESUS. Efeso 1:13-14. Sa halip, ang mga mananampalataya ay tatanggap ng mga gantimpala ayon sa kung gaano sila katapat na naglingkod kay Kristo. Lucas 19:12-27, 1 Corinto 3:12-15. Sa kabaliktaran, ang mga hindi mananampalataya ay hahatulan ni Kristo sa Great White Throne Judgment. Pahayag 20:11-15. Muli, ang paghatol na ito ay walang kinalaman sa kanilang walang hanggang tadhana sa puntong iyon. Tinatakan na ng mga hindi mananampalataya ang kanilang kapalaran sa pamamagitan ng pagtanggi kay JESUS. Tinutukoy ng Great White Throne Judgment ang tindi ng parusa ng mga hindi mananampalataya batay sa kanilang gawa sa buhay. Pahayag 20:12. Kapansin-pansin, ang lahat ng mga tao sa paghuhukom na ito ay itinapon sa lawa ng apoy dahil ang kanilang mga pangalan ay hindi natagpuan sa aklat ng buhay, na nangangahulugang tinanggihan nila ang libreng regalo ng kaligtasan ni Kristo. Pahayag 20:15. Ang isa pang paghatol na pamumunuan ni JESUS ay tinutukoy bilang ang paghatol ng tupa at kambing o ang paghuhukom ng mga bansa. Mateo 25:31-46. Ang ilang mga tagapagsalin ay tinutumbas ang paghatol na ito sa Great White Throne Judgment. Ngunit mayroong maraming mga kapansin-pansing pagkakaiba. Ang pangunahing pagkakaiba ay ang paghatol ay batay sa kung paano tinatrato ng mga tao ang mga kapatid ni JESUS. Ibig sabihin, ang mga tao ng Israel. Mateo 25:40.
Kung isasaalang-alang ang pagkakalagay nito pagkatapos ng ikalawang pagparito ni JESUS, ang paghuhukom sa tupa at kambing ay malamang na magtatakda ng makalupang kapalaran ng mga nabubuhay sa panahon ng pagbabalik ni Kristo. Mateo 25:1-30. Sa panahon ng paghatol na ito, ihiwalay ni JESUS ang mga tupa sa mga kambing. Ang mga tupa ay mga mananampalataya na nagbigay ng katibayan sa kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pagtulong sa mga Hudyo sa panahon ng kapighatian. Ang mga kambing ay mga hindi naniniwala na naglalarawan ng kanilang kawalan ng pananampalataya sa pamamagitan ng hindi pagtulong sa mga Hudyo sa panahon ng kapighatian. Mateo 25:33-36, 41-43. Ang mga tumanggi kay Kristo at pumanig sa halimaw sa panahon ng kapighatian ay itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan. Ngunit ang mga matuwid ay pupunta sa buhay na walang hanggan. Mateo 25:46. Dahil si JESUS ay parehong Diyos at tao, siya ang perpektong hukom ng sangkatauhan. Ang kanyang paghatol ay magiging patas at ganap na makatarungan at hindi sasailalim sa apela. Gawa 17:31. Hindi siya tulad ng makasalanang mga tagapamahalang tao na kung minsan ay humahatol ng hindi patas at nagsisikap na tuparin ang kanilang sariling mga hangarin. Sa halip, sinabi ni JESUS, "Wala akong magagawa sa sarili ko lamang. Humahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng Ama, kaya't matuwid ang hatol ko. Hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin." Juan 5:30. Makatitiyak tayo na si JESUS ay isang makatarungang hukom at magpapatupad ng paghatol ayon sa kanyang karunungan at katuwiran. Isaias 11:3-4, Juan 8:15-16, Pahayag 19:11. Babaguhin ng anak ng Diyos ang isang daigdig na puno ng kawalang katarungan upang maging isang lugar ng kapayapaan at kaligtasan. Hindi na makakalaya ang may kasalanan. Hindi na magdurusa ang mga inosente. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Awit 37:6.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.